Good morning, guys! Magandang araw po. Have a blessed Wednesday. Uh, well guys, anyway, kanina umaga maaga ako nagising. Nag-prepared ako ng, kasi gagawa ko ngayon ng lumpia. So, naghiwa na ako ng carrots. Ang ganda ng carrots ko. And then guys, cabbage. Meron tayong bihon pang lumpia. Spring rolls. Sibuyas, bawang, tapos may naiwan akong chili, ginamit ko dyan konting ano, bagong style. Pero bago natin tatapusin yan, as usual, hindi pa kasi ako nag-almusal dahil hindi pa ako nakapag-take ng barley. Talagang si empty stomach yan tinitake. So, magte-take muna tayo niyan para hindi tayo magkasakit kasi yung weather dito ngayon sa Norway is paiba-iba. So, alam natin pag sa Norway tayo nakatira or kahit man hindi sa Norway, maraming mga virus na umiikot ngayon, lalo na sa ganitong panahon. So, kailangan, bago nating, bago na natin hintayin magkasakit pa tayo, kailangan mag-take na tayo ng barley. Better cure than pag umahuli, di ba? Ayan. Prevention better than cure. Ayan. Sa sobrang ano, sa sobrang ano guys, no, tawag to, sa sobrang organic, kasi organic lang talaga ito. Madali lang siya ma-dissolve sa tubig. Ayan. Madali lang siya ma-dissolve sa tubig. Tapos kahapon, nakuha ko na yung konting share lang ha, marites muna tayo kasi gutom na ako masyado. So magmarites lang muna ako para habang magsasalita ako, hindi ko maramdaman yung gutom ko. So kahapon guys, nakuha ko yun ng blood test ko. Nakuha ko yung result ko kahapon. Nagtanong ko kung anong resulta. So ang sabi ng sabi sa akin ng secretary ng doktor, uh, mababa daw yung blood percent ko. Kulang daw ako sa vitamin C, vitamin D, B and A, sabi niya ganon. Kaya sabi ng babae, kaya minsan na-experience mo, eh kaya lagi mong na-experience na nahihilo ka, inaantok ka, wala kang kondisyon sa katawan mo, yung kumbaga matamlay ka, gawa nga sa kulang daw ako sa maraming vitamins. Tapos sabi ko, ah, ganon. Tapos nakikinig lang ako, panay ang salita niya, hindi ako nagre-reply, nakikinig lang ako. Tapos, uh, bago namin i-end yung conversation, ang sabi ko sa kanya, <laughs> medyo ako natatawa. Ang sabi ko sa kanya, hindi ko naman na-experience na nahihilo, walang kondisyon, tinatamad, inaantok. Sabi ko, hindi ko naman na-experience yan. Ma- mabagsik naman ako, pwede akong magtakbo ngayon ng kahit na ilang kilometer, kaya ko pag hindi masakit yung paa ko. Sabi ko ganun. Sabi niya, Ha? Hindi ka nahihilo? Eh wala ka na nga halos na, wala ka, halos wala ka na nga vitamin sa katawan mo eh. Tapos yung blood percent mo is super low daw yung blood percent ko. Sabi ko, hindi ko naman na-experience yun. Para siyang na-shock, sabi niya. O sige, padalahan kita ng electronics na receipt para kukunin ko daw yung mga dapat kong iinumin sa drugstore. Sabi ko, sige, pero, pero sa totoo lang, hindi ko kukunin yun. Doon lang yun. Kasi nag-take naman po tayo nito. Kaya, kaya yung dalawang linggong nagkalagnat ako, hindi ako bagsak, super lakas ng katawan ko. Ito lang po ang tinake-take ko. Kaya konting tips lang sa inyo dyan, yung sa mga taong uma, uma, ano tawag ito? Yung sa mga nagsasabi na walang pera pang hospital, ganun. So, mag-start na po kayo ng barley. Hmm? Barley lang po ang ano, cure dyan. Kahit nga doktor, nagtaka sa akin bakit hindi ako inaantok, hindi ako matamlay, hindi ako, hindi, lagi akong may kondisyon. Kasi sabi ko, pwede akong tumakbo ngayon. Hindi ako mapapagod. Kaya lang, hindi ako makatakbo dahil may issue yung paa ko. So, yung issue naman ng paa ko, guys, konting marites lang muna. Yung issue naman ng paa ko is, uh, nawawala yung sakit dahil nga nag-take ako ng barley is malaking tulong din sa akin nung sa sakit ng paa ko ang barley. Pero yung talagang cause ng problema kung bakit nagkasakit yung paa ko, uh, hindi ko muna i-share ngayon, ibang hindi yan siya matreat ng barley dahil basta i-share ko lang next time. Pero malaking tulong sa akin ng barley dahil yung sakit ng paa ko is wala na. Hindi ako, hindi na ako nagsasaklay ngayon. Pero yung cause ng sakit is iba. No? Medyo ano yan, hindi din pwedeng operahan. Tapos sabi ng doktor, wala tayong magagawa dyan. So, ganyan lang talaga. Pero thank God, may ganito tayo. Wala na yung mga sakit-sakit, yung mga tamlay-tamlay, wala yan. So, kayo dyan, mag-barley na tayo. Peace and love and God bless. Bye-bye muna.